Gaano kadalas dapat palitan ng langis ng motor?
Gaano kadalas dapat palitan ng langis ng motor? Magandang tanong yan. So, pag-usapan natin yan. Para sa akin, kung madalas ka bumiyahe at may tama na yung motor mo, kumbaga, ang ibig ko sabihin, minsan may mga rider o kapwa natin mekaniko o mga kamotor natin na alam nila na medyo may tama yung makina nila. So, alam na nila kung gaano sila kadalas magpalit na langis ng motor. Tulad sa akin, ako, every 15 days or 1 month, pinapalitan ko na. Pero minsan nga, nakakalimutan ko eh. Kaya ayun, <laughs> laging nadadali. Pero yung sa iba, sa mga baguhan or bago pa lang nagmumotor, dapat alam nyo kung paano. Nandiyan yan sa manual. Kalimitan dyan, unang 1,000 or unang 1,500 na kilometer na tinakbo, magpalit na kayo ng langis. 1,500 kilometers. 1,500 kilometers, magpalit na. Pero ako nagbabase ako sa tunog ng motor eh. Doon ako nagbabase pag medyo alam ko ano. Tapos, ang technique niyan, yung alam mo yung dipstick, may dulo yan eh. Pag ginanong ko, nilubog ko, tapos may matitira yun sa dulo, konting langis. Ayun, pang mga legend lang yan ha. Pagka yung langis mo eh, nilagay mo dyan sa kuko mo, at nakita mo naka-clear pa yung kuko mo, nakikita mo pa yung, tawag dito, yung kuko mo, medyo malinaw pa, na aaninag mo pa, pwede pa yun sa akin. Pero pag itim na itim na yun, doon ko na pinapalitan. So yun na, pero huwag yung gayahin yun, sundin niyo yung manual, lalo na kung standard ang motor nyo. Yun lang, sana may natutunan kayo. Alright.